Yan, tatay ko. Talagang matanda na. ninety-six years old na, sinusubuan na lang. Hindi na siya makatayo, hindi na makabangon. Dili ka ni tay? Baboy? Di kaya?
Parat.
Ah, gamay lang.
Ay, bitsin-bitsin. Wala bitsin.
Wala. Hmm. Yan, yung tatay namin. ninety-six years old. Inom siya ng gamot. Yung gamot na iinumin niya. Ang lalaki, oh. Sobrang dami. Ang lalaki. Kaya pa kaya niya inumin to, mga kapaksiw? Hmm, yan.
Ano yun?
Kitay.
Ah, wala.
Last na lang. Gamay na nimo kaon nimo? Gamay na nimo gikaon, tatay. Ha? Sabaw?
Parang
Parat? Oh, huwag na magsabaw. Parat di ay. Times a day. Inom na kami ng gamot, mga kapaksiw. Baka sakali pag hindi talaga tumigil ang lagnat ng, ng tatay ko ngayon, dadalhin ko na siya sa malaking hospital. Kasi pina-check up ko lang siya sa maliit na clinic or dito sa amin sa private. Kaya lang mas maganda talaga sana kung nasa hospital kami. Ngunit hindi siya makalakad, ayaw din niya magpabuhat, kaya nahirapan kaming mag-alalay sa kanya. Kaya ang ginawa ko, pinicturan ko lang siya. Ako na ngayon ang nagpunta sa clinic at nagpa-check up. Tatay, oh. Hmm, yan, grabe no. Kahit pagyuko ng kanyang katawan, hindi niya na mayuko, mga kapaksiw, dahil sa sobrang tanda ng tatay ko. Pero may ang isip niya is very active pa. Pero yung katawan niya medyo mahina na talaga, sobra. Tayo. Hmm. Inom siya gamot. Ay, mayroon ako na itong ganito, oh. Siloxib.
nakapoy dahil ako nga baga.
Ha?
Kapoy kayo.
Dalhin ka sa ospital?
Ha?
Dalhin ka sa ospital? Ano, dadalhin kita sa ospital?
Ano? <coughs> Hospital na ako.